Hi, honey. Akalain mong isang taon na palang nakalipas simula nung unang beses nating niyakap ang isa't isa. At kung hindi pa nalaglag yung tinapay na binigay mo sa akin nung time na yon, malamang eh hindi pa tayo maghihiwalay. Pero kahit bitin, isa yon sa mga pinakapaborito kong moment sa buhay ko. Alam mo ba nung una kang pumunta sa bahay three years ago para gawin natin yung first one eight one paper natin na sinigo ni Sir Eli? Natatandaan kong tinanong ako ni Mama kung nanliligaw ka raw ba sa akin. Never pumasok sa isip ko na mangyayari yun kaya sabi ko kay Mama, hindi ah, imposible. Well, aminin mo nung time na yun, wala naman talaga, di ba? Sa sobrang close at komportable natin sa isa't isa, parang sobrang random lang nung sinabi ni Mama to think na first time kanyang na-meet. And besides, yun din ang mga panahong aktibo ang mga progress report ko sa'yo. Alam mo yan. Wala yata akong inilihim sa'yo pagdating sa mga runs ng puso ko. Buti nga natatagalan mo ako nun eh. Pero ayun nga, sa kabila ng madaming kembot ko noon, walang nagtagumpay. May isang sumubok pero mas minalas pa ako. Ang dami kong nasayang na kilig, luha, disappointment, effort at daydreaming noon. Naalala ko pa tuwing magkukwento ako sa'yo noon, makikinig ka lang pero hindi mo alam kung gaano nakakagaan ang pakiramdam ko ang bawat oras na inilalaan mo para sa mga kababawan ko sa buhay. Dumating yung panahong akala ko malas talaga ang puso ko. Akala ko ipinanganak na akong hindi ko man lang mararanasang mahalin ng totoo. Akala ko wala na akong pag-asang sumaya. At akala ko <laughs> hindi na ako magkakaroon ng boyfriend na taga-U P. Pero seriously, akala ko hindi na ako magtitiwala ulit. At akala ko hindi ko na magagamit ulit ang puso ko pagkatapos ng lahat ng nangyari. Akala ko mas mabuting magpahinga na lang muna dahil sobrang napagod ako. Tutal, darating naman yun kapag handa na ako. Siguro nga, hindi pa ako handa. O baka siya pala yung hindi pa handa. E di ito na nga, si Lord na ang gumawa ng paraan. Binigyan niya tayo ng pagkakataong makapunta ng Bicol. Akala ko, sobrang laking blessing na mai-present natin yung paper natin, makapag-stay sa hotel, at makasakay sa tren. Pero wala pa pala yun dahil ang pinakamalaking blessing palang kalakip nun ay ikaw. Buti na lang tinext ka ni Kaya. Doon ko unang naramdaman yung selos dahil may iba ka na palang babaeng kaklose tapos hindi ko pa kilala. At yung takot na pagbalik ng U P dahil tapos na yung paper natin, mawawala ka na rin sa akin at may iba ka nang laging kasama.
Alam kong ang O A at nakakatawa yung reaksyon ko. Pero salamat talaga kay Kaya kasi kung hindi ka niya tinext, ako na ang magiging pinakatangang tao sa mundo dahil hindi ko ma-realize kung gaano ka pala kahalaga sa akin. Sa Bicol, nireto mo pa ako kay John Ultra. Inakala natin iisa lang yung hotel room natin at nagulat pa tayo na magkahiwalay pala ang kwarto natin. Pero sa kwarto ko pa rin naman ikaw tumatambay. First time mo mag-videoke at kinanta natin ang Nothing's Gonna Stop Us Now na parang hindi natin first time nag-duet. Nakapunta tayo sa C W C, kumain ng kinalas at dapat irereto pa kita kay Mitch noon. Pero dahil magsiselos lang ako, hindi ko na tinuloy. First time mo nagpagising sa akin para di tayo malate sa pagpunta sa Ateneo. Tinanggalan mo ng buhok yung brush ko. Pinakinggan natin ang paulit-ulit ang For the First Time dahil favorite mo yon. Kumain tayo ng malamig na almusal sa tren at pinicturan lahat ng partner nating gamit. Ang daming nangyari pero ang pinakamagandang nangyari ay simula na umuwi tayo. Namiss kita agad at hindi ka na nawala sa isip ko. Nung una nga, kinwestiyon ko pa yung nararamdaman ko eh. Kumonsulta ako sa mga kaibigan ko. Hindi ko maintindihan yung sarili ko. Sabi ko, mali to. Baka lalo ka lang mawala sa akin kapag tinuloy ko pa to. Baka nadadala lang ako dahil nga magkasama tayo lagi. Pero hindi eh. Alam kong kapag hindi ko to inilabas, ito yung magiging pinakamalaking pagsisisi ko sa buhay. Pero sabi ko, paano yung friendship natin? Bahala na. Last day ng B C Week, binigyan tayo ng bulaklak. Tapos binigay mo sa akin yung sayo. Sabi mo kasi ayaw mong iuwi dahil hassle. Pero kahit ano pang dahilan mo nun, kinilig pa rin ako. Kinabukasan, C C five. Alam mong hindi magiging madali sa akin ang buong gabi. Akala ko rin eh. Pero nandun ka, hindi mo ko iniwan, at pakiramdam ko tayong dalawa lang ang tao sa Tiendesitas. Nag-enjoy ako at nakalimutang dapat pala masasaktan ako. Pero walang sakit, selos, galit o pait. Tinunaw mong lahat yon. Sa halip, naging masaya ako at lalo akong nagkaroon ng dahilan para ipagpatuloy ko ano man ang nagsimula ng gumising muli sa puso ko. Tinanong kita kung sinong crush mo sa org. Sabi mo ako. Hindi ako nakapagsalita agad nun. Paano? Kinilig ako. Hindi ko kasi yun inaasahan eh. Nang tanungin mo rin ako, inisip ko pa kung magsasabi ba ako ng totoo. Pero nahiya ako eh. Kaso naisip ko, kung palalampasin ko pa ang pagkakataong yun, wala na. Kaya sinabi kong ikaw rin ang crush ko, kahit na alam kong mas malalim pa sa crush ang nararamdaman ko sa'yo.
Simula nung gabing yun, kapwa tayo sumakay sa tila roller coaster of emotions. Parehong takot at nagdadalawang isip dahil baka masayang ang pagkakaibigan natin. Pero nakakatawa kasi pareho naman tayong masaya para magpadala sa kinatatakutan natin na wala pa naman. Kaya naman tikom ang mga labi ngunit bukas sa mga mata, puso at isip. Kapwa nating nilipad ang himpapawid at tinahak ang mundong matagal na palang naghihintay sa atin. Minsan ay tatanong ko sa sarili ko, bakit ngayon lang? Bakit hinayaan pang kung sino-sino ang hanapin ko gayong all along ay nasa harapan ko lang pala? Pero alam kong may dahilan. At kung ano man ang dahilan na yon, alam kong yun ang tama. Binigay ka sa panahong akala ko hopeless ako, pero hindi pala. Tinrain lang pala ako ni Lord para kapag binigay na daw niya sa akin ng tamang tao, alam ko na ang gagawin at wala na akong sasayangin. Hindi ko lang akalain na sasaya ako ng ganito. Hindi ko alam na deserve ko pala ang isang gaya mo. Pero dahil yan din ang sentimiento mo, tunay ngang we deserve each other. At tunay ngang sulit lahat ng pinagdaanan ko at wala akong pinagsisisihan ni isa. Dahil kung hindi dahil sa mga yon, baka hindi ako maging karapat-dapat para sa'yo. Mm, sa totoo lang, hindi ko na alam kung paano ko patatapusin to. Ni hindi ko na nga alam kung paano ko to sinimulan eh. Siguro the best way is to tell you something I've been meaning to tell you every single day. From the moment I wake up until I close my eyes. Albert, you came in an unexpected yet perfect time. Having you in my life is more than what I deserve, but still, you make me feel the same way. I thought I'm lucky because being with you means having more than enough. But no, I'm not just lucky. I am blessed. Because a person like you isn't just perfect. You are heaven sent. And you made me feel that loving someone like you is one of the worthiest and most fulfilling things I've ever felt and done. One year seems long enough for others, but I know for both of us, one year isn't enough. No number of years would actually be enough for us to share because I know that what's waiting for us is a lifetime.
I love you, Albert, and I thank God for giving me the privilege to love you and be loved by you. I know that no matter what lies ahead of us, everything that we share will be more than enough to let us stay together to infinity and beyond. To my honey, my Ryan, my Albert, happy first anniversary, and I love you so much.